Dumating nga ang inaasahan nga nitong si Gea, ang makita nga itong si Danaya, subalit hindi siya masisiyahan sa kanyang masasaksihan sapagkat hindi siya kilala ng kanyang ina. Ito ay nabalot ng itim na mahika, kaya naman napakalamig ng pakikitungo ni Danaya. Instead nga na yakapin ni Danaya ang kanyang anak na si Gea, subalit tela wala lang kay Danaya ang lahat. At ang mahirap pa noon ay bigla na lamang siyang tinalikuran ng kanyang ina at mas hinahanap pa nga si Terra sa kanya. Kaya naman nakaramdam ng galit at lungkot at disappointment nga itong si Gea. Naisip niya na hindi na siya mahalaga ng kanyang ina. Mas mahalaga na sa kanyang ina ay walang iba kundi ang kanyang kapatid na si Terra. Kaya naman lubos na nasaktan ang isang F3. Ang kaawa-awang si Gea, wala siyang alam sa mga nangyayari. Hindi niya alam na nabalutan ng itim na mahika ang kanyang inang si Danaya. Kaya naman nawala ang puso nito, maging ang kanyang isip, nabura ang lahat ng kanyang alaala. Wala nang ibang laman ng utak nitong si Danaya kundi sundin ang inuutos nga ng kanyang tinuturing na amo sa ngayon na walang iba kundi itong si Mitena. Naging sunod-sunuran siya kay Mitena. Sa kabilang banda, magugulat nga itong si Terra. Matapos nga ang mainit na yakap na natanggap niya dito kay Danaya, bigla na lamang magbabago. Ang mga sangre na kasamahan niya ay tila nagtataka din sa kakaibang ginagalaw nga ni Danaya, lalong-lalo na at biglang lumaki ang boses nito matapos ngang magtanong kung bakit hindi kasama ni Sangre Danaya ang iba pang mga kasamahang sangre at bakit siya ay mag-isa. Hindi na sinagot agad ang mga katanungan. Halatang umiiwas sa tanong itong si Danaya. Sinabi niya na gusto niyang masolo ang kanyang anak na si Terra sapagkat matagal silang nawalay sa isa't isa. Subalit iba ang kanyang pakay. Matapos nga umalis ang mga sangre, ay dito na nga niya isasagawa ang kanyang maitim na plano sa kanyang kaawa-awang anak. Magulat si Terra, buong akala niya ay maging masaya siya kasama nga itong si Danaya. Subalit hindi pala, matutuklasan niya ang hindi niya inaasahan kung saan sinubukan nga siyang saktan ng kanyang sariling inang si Danaya. At dito niya nalaman na si Danaya ay ito pala ang ginagamit nga nitong si Mitena. Kaya pala isang kawal ang nagsabi sa kanila na si Mitena ay may isang bihag at gamitin laban sa kanya at laban din sa mga sangre. Dito niya naisip na ang kanyang ina pala ang tinutukoy ng naturang kawal. Mabuti na lamang at malakas ang pakiramdam nitong si Terra, agad niyang nailaga ng kanyang ina. Agad niyang nadepensahan ang kanyang sarili. Nakahingi na rin siya ng tulong sa iba pa niyang kasamahang sangre. Kaya pala, malaki ang ipinagtataka kung papaano natuntun nga ni Danaya ang kinaroroonan nila.
At kung papaano nga bigla siyang nakarating sa naturang handaan, gayong wala namang ni isang nakakaalam sa naturang selebrasyon, kundi sila lamang.